Flag content. Ito, napapansin na po natin ito sa ating profile recommendation, itong violation na ito. Kasi madalas na po tayo nagla-live. Kasi kung babasahin natin yung rules na na-receive natin, di ba? Kapag nagkaroon tayo ng flag content, merong specific doon na community standard kung bakit tayo nagkaroon ng flag content. So, binasa natin ang isa-isa. So, wala naman tayong nalabag doon sa rules. So, meron daw akong uh, diniscuss na sensitive content daw yung live natin. So, wala naman akong uh, nabanggit kung ano yung mga bawal doon. Kasi mostly, uh, nagtututorial ako regarding doon sa reels ko. So, binalikan natin yung video, no? Uh, so, wala tayong choice. So, ang ginawa ko na lang eh, pinag-aralan ko muna yung video, kung ano yung mga pagkakamali natin, or baka meron pang ibang nasilip or may mga nasabi tayo na hindi tayo aware. So siguro before natin burahin yung flag content natin, lalo na kapag nagla-live tayo, panoorin natin ulit yung video na yun. Diba? Huwag na natin ulitin ulit kung baka meron tayong nasabi doon. So, ganoon na lang siguro. At saka iwasan din siguro yung mga ingay kapag nagla-live tayo. Kasi napansin ko, uh, nakadalawang flag content na ako kasi merong maingay doon habang nagla-live ako. Kaya mas better na i-mute na lang natin kapag nagla-live tayo para maiwasan natin yung flag content. Kasi kahit anong ingat natin, kahit wala naman tayong nasabi na, na or sumunod naman tayo doon sa community standard, pero meron pa rin A I na detect doon na hindi okay sa kanya. So no choice tayo, kailangan nating i-delete. Diba guys? Para no stress din sa atin. So ayan, bago po natin burahin, basahin natin, alamin natin kung ano yung uh, mga violation natin. At kung alam mo naman na wala ka na violate, siguro may mga word lang doon na specific, kaya tayo nagkaroon ng flag content. Kailangan araw-araw din chinecheck natin yung support inbox natin kung meron tayong mga alerts. Yan, lalo na kapag nagla-live ka, profile recommendation talaga lagi yung i-check natin kasi doon papasok yung flag content, guys ha. So, make sure na after live, so hindi, hindi ko na-check kahapon eh, kung meron akong flag content, so masyado akong kampante. So ngayon, bigla lang na napadaan ako doon sa profile recommendation ko at nagulat ako na meron akong flag content. So good luck po sa atin ha, sa mga nagla-live. Ingat-ingat po tayo sa mga sinasabi natin, ano. Uh, sa ingay doon sa background natin, siguro maging natural lang talaga. Ako naging natural naman yung pagla-live ko. Base doon sa aking mga nabanggit, ano, may mga word lang talaga siguro na hindi okay, na, na bawal na sabihin. Ayun, sasabi ko na. <laughs> Siguro hindi siya magandang word gamitin. Okay, so ingat lang po tayo guys ha. Uh, hindi natin alam kung ano mangyayari sa account natin, ano. Lalo pa ngayon na um, naumpisa na natin mag-live kasi gusto natin ma-unlock yung sixty K views. Pero kung ganito na meron tayong violation na natatanggap every time na nag-live tayo, hindi kasi, minsan kasi napapanghinaan tayo ng loob, ano. So, hanggat wala pa tayong nare-receive na ma-demonetize tayo or doon sa account natin, tsaka lang tayo hinto. Kasama kasi yan sa buhay natin eh. Ingat lang talaga siguro. Ano guys, ano? Good luck po sa ating lahat. Uh, malayo-layo pa ang journey natin. Malayo-layo pa yung goal natin na maging success. Uh, isipin na lang natin, uh, nag-try tayo. Ayan na. Enjoy lang natin. Kung meron man tayong nare-receive ng violation hanggang ngayon, na nag-iigpit si Daddy Meta, okay lang yan. Basta nag-try tayo. Okay? Good luck po sa ating lahat.